Please do subscribe to my YouTube channel.
Welcome back to another video na naman ng ating AB Vlog, and namiss ko kayo kasi napakatagal ko nang hindi nag-upload. Mga 4 days na ata akong nag-upload ng huling up. Pero nag-upload ako ng yung intro ko. And salamat sa nag-edit ng intro ko. And alam ko nanonood siya, pero hindi siya nakasubscribe. Subscribe mo na yan. And marami tayong agenda ngayon araw na to. Pero hindi ko na ginagawa siguro tong ano. Pero marami naman tayong gagawin ngayon. Let's go. Maliligo lang ako and maliligo lang tayo. Let's go.
Guys, so yung bago tayo mag-continue sa ating video, so dapat sana ay nakapag-subscribe ka na and hit mo na rin yung notification bell button para updated ka lagi sa aking mga ina-upload. And 90% na nga nanonood sa atin ay hindi nakasubscribe. At 10% lang ang nakasubscribe na nanonood sa atin sa video na ating mga na-upload. Kaya kung ikaw yung isa ka sa nanonood na hindi nakasubscribe, subscribe mo na. Parang awa na. Please na. Please. So, yun. So, continue na tayo sa video. Let's go!
Tapos na pala akong maligo and aalis tayo ngayon. Tapos, papasok na. Tapos, papakita ko na lang sa inyo yung ating mga ginagawa sa school. And no, sa iba pala mga vlog ko is, di ko pala napakita sa inyo kung ano mga ginagawa ko sa school. And ngayon ko lang papakita kung ano mga ginagawa ko sa school. Pero pasimple kasi bawal mag-cellphone pagka mayroon discussion sa school. And papasimplihan lang natin. Tara, punta tayo sa daan. Let's go!
So, sa video to ay magagala na kami ng lilas na ito. Siyempre, may kasama tayo and ayaw niya magpakita sa ating video. And ngayon, nasa kantin kami para bumili ng mga pagkain na pwede namin makain sa araw na yan. And yun, nag-uusap-usap lang kami dito kung ano may pwede namin mabili. So, yun guys, nagkukulitan lang kami dito ng mga classmate ko dito sa, ano yan. So, yun, may nagpapakita pa nga sa camera pero tatakpan natin yung mukha kasi ayaw niya magpakita sa ating vlog kasi ayaw niya magpakita. And baka balang araw mapakita ko na rin siya sa inyo. And yan, tara.
So, yun, nag-uusap-usap lang kami para meron tayong communication sa ating mga classmates and para mas maayos yung ating mga ginagawa dito sa school. And yun, madami na tayong kausap. Tapos, meron pang inaasar-asar dito. Ayan, titingnan-tingnan ko lang and yun, napakainit kasi kaya nandyan ako kasi nakatutok din yung electric fan kaya nagpapailamig tayo ng anong pinapakita mo dyan, boy? Pangit mo, boy. <laughs> O, ayan, oh, may pinupuntahan pa siya, oh. Oh, sino yung pinupuntahan niya, no? Oh, si Secret, oh. Si Secret, oh, si Secret, oh. Kinukuha yung bag niya, oh. Kasi kinuha yung bag niya ni Secret. And yun. And kala niya kasi, eh, no, tawa-tawa pa lang siya, oh. Patawa-tawa lang, pero medyo naiinis na yan. <laughs> So, yan. Nag-ano na kami dito. And live pa tayo nakasama dito ang mga nag-ano. Sige, tara. Yan, turo-turo pa sa kanyang classmate ko. And dami pa tayo. Marami kayong ayaw magpakita mga dito sa video. Ang dami mga ayaw magpakita sa video ko. And yun, tara. Yun o, nagka-tawa-tawa ka pa, boy. Oh, <laughs> napatuwa ka tuloy. Nabatukan ka tuloy, no? <laughs> So, yun.
So, ayun, oh, mayroon dyan nag-ano. <laughs> Oh, yun, nagkukulit na. Nagkukulitan kami dito, guys, oh. Oh, habang wala pang teacher. Time check, it's 4:36 na. And yun, nantay lang natin yung teacher natin. Tapos, malapit na tayo mag... Malapit na tayo. <laughs> Madami nang gugulat dito, guys. And, ano, pakita ko sa inyo pag uwian na kami. Eh, di pala ako masyado nakapag-gala kanina sa recess. So,
So, yan, sa video na sana yan, nag-groupings na kami para, yan, may nag-usap-usap lang kami dyan tungkol dun sa mga ginagawa naming reporting para bukas. And yun, para mas maganda yung quality. Pat para tumaas. Alam mo, seryoso eh, no? Pero hindi talaga seryoso yan. <laughs> Hindi niya alam yun. <laughs> Ayan, oo. Wala ka. Nakikinig yan, oo. Oo, oo.
Ang ginagawa. So yun guys, pauwi na ako nito. And naglalakad lang ako papunta sa labasan and kakain ako niyan sa mga street food kasi gutom na ako niyan. Kaya naghanap-hanap tayo dyan sa mga gilid-gilid kung ano pwede makain.
So yun guys, pauwi na tayo. Pauwi na ako. So yun, pauwi na tayo. So yun, dito na siguro tatapusin yung ating video. And salamat sa panonood and peace.